Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Nagpahayag ng pangamba ang mga eksperto sa tuluyang pagkasira ng coral reef sa bahagi ng West Philippine Sea. Itong sinabi ni International Maritime Expert Jay Batongbacal, Director ng University of the Philippines Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea, kasunod ng pagsusuri sa bahura na nasa Rozul o Iroquious Reef. Ayon kay Batongbacal, wala na halos coral sa ilalim ng dagat na maaaring makaapekto sa produksyon ng isda. Malaki ang hinala ni A F P Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos, ang pagkasira ng coral reef ay resulta ng aktibidad ng Chinese vessels sa naturang lugar. Sinabi ni Carlos na ang Chinese vessels ang nangunguha ng giant clams o taklobo gamit ang paraan na nakakasira sa coral reef. Pinababantayan na rin ng Commission on Elections o COMELEC ang vote buying gamit ang electronic wallet. Hindi inaalis ng poll body ang posibilidad na idaan sa pamamagitan ng online services ang vote buying sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na hiniling na nila sa e-wallet operators at iba pang mobile payment services na suriin ang mga ipinadadalang pera gamit ang ganitong online service. Ayon kay Garcia, dapat nang pagdudahan kapag nagpapadala ng pera sa maraming tao, lalo sa panahon ng halalan. Aarangkada na sa September twenty-five ang pilot implementation ng revised K ten curriculum ng Department of Education o DepEd. Sa anunsyo ng DepEd, ipatutupad sa ilang piling paaralan ang matatag K ten curriculum sa basic education o ang mula kindergarten hanggang grade ten. Kasama sa pilot testing ang limang paaralan sa Metro Manila, lima sa Cordillera Administrative Region, lima sa Ilocos at tiglima sa Cagayan Valley, Caraga, Soccsksargen at Central Visayas. Ayon kay DepEd Deputy Spokesperson Assistant Secretary Francis Bringas, aalamin sa pilot run kung ano ang magiging problema at mga bagay na dapat i-adjust para malaman kung may pagkukulang ang naturang programa. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.